Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And ngayon po pupuntahan natin ang farm ni Sir Kingpen, ang Kingpen Farm. And ngayon po meron na naman tayong special guest, ang aking kulit. Medyo maingay lang po ang ating mga inahin na paghahalata na hindi pa sila kumakain. So andito po tayo para i-check itong ating mga inahin na ito dahil i-check po natin yung mga huli na na-breed na hindi po natin nakitaan na buntis. Ano po. So yung iba po dito ay buntis na. Base po dun sa ating ultrasound and kita naman na po na malalaki na yung kanilang mga tiyan. Actually po meron na dito mga malapit na manganak. So sa fourteen po na inahin dito ay walo na yung confirmed na buntis and i-check nga po natin yung natitira. So work po muna tayo samantalang si Kulit ay chill-chill lang. Pagbibigyan po muna natin ng pakain itong mga inahin kasi sasabog na po ang eardrums natin sa ingay nila. And ito nga po ulit si Dalmasio aka Ken na hindi nagpakain ng kanyang inahin. Kaya kita nyo naman po sa ating mga inahin, ayan, G G na sila kay Ken. At ito na nga po ang ating mahiwagang kahon na naglalaman ng mahiwagang ultrasound. So i-check po natin yung iba na hindi pa natin na-check dati. Ito po siya. So after checking po, hindi na natin binidyo. So nakita po natin buntis ito. Ayan siya. Sa labing apat po na inahin ay labing isa na ang buntis. Ito pa yung isa. So meron po dito additional na tatlo. Ito po yung dalawa na buntis. And then ito pong dalawa ay hindi siya buntis kasi yung isa po dito ay nag-abort and yung isa ay hindi naglalandi. So yung isa rin po dito, yung matandang inahin, ito, buntis na po siya sa wakas. So nakaligtas po siya sa kaling dahil more than a year na po yan na hindi nanganganak. Okay, so ngayon po, since meron ng mga anak dito, kailangan na po natin ipalinis itong kanilang mga farrowing pens. And ito na nga po si Ken na nililinis itong ating mga farrowing crates. Ano po? So ito po ay first time na magagamit kung sakali. And since ang mga anak po dito ay yung mga D C M na gilts, makikita po natin dito kung ilan nga ba yung ipapanganak nila. So doon po sa farm ni Ma'am Michelle ay nanganak ng eighteen. So hopefully po ay magkaroon din tayo ng ganon or lampas pa. Ano po.
So yung mga inahin po ay ililipat dito one week bago sila manganak. Kaya ngayon po ay pinapupurga na natin. So ito po ay ipadidisinfect din natin ng uh, Microban G T para talagang malinis. Ano po? So importante na malinis ang ating mga farrowing pens dahil nga po ang ating mga biik ay very prone sa sakit.
Hello guys, punta kami sa bagong building. Tara.
Gamitin mo yung pinto. Buksan mo. Oh, dali, buksan mo yung pinto. Yan. Then syempre after po natin mabisita yung mga inahin, silipin naman po natin itong pinapagawang A I building nga. Ano po? So ito po ang building na at meron na po tayo dito mga pinabago. So nakikita po natin yung mga bakal. Ito po ay dinagdag natin dito sa semento na dingding or walls para tumaas pa. Ano po? So one point two meters na ang height nito. And then yung ating po mga drinkers, yan, dalawa yan. Pero sa tingin po natin ay meron pang leak. Ano po? So ang nilagay po natin dito ay two point five ang taas nito, two point five feet. Ayan. Then dito po, uh, pininturahan lang ng puti. So yan po yung ating bodega. And yun nga po ang ating bubong, ayan, medyo binago na rin siya. So hindi na siya cute. So ito pong bodega ay lalagyan ng mga gamit at feeds. Okay, then silipin natin syempre yung C R. Dahil ito po talaga yung request ni Sir Kingpen na magkaroon ng C R itong building. At ito na nga po. So ayan po, wala pa rin tayong bidet. And yung bintana po dito, ito, sarado na. Pero dito naman po sa taas, very open pa rin. Kaya makikita pa rin po natin kung tapos na yung gumagamit. Ayan, so hindi po mangangamoy dito kasi open na open siya. Maganda ang ventilation. Okay, so balik na po tayo. So dito naman po, meron din po ditong pinagawang septic tank. Tingin ko po ay matagal ito bago mapuno kasi itatatlo lang naman yung barako na ilalagay dito plus yung gagamit ng C R. So medyo matagal-tagal pa bago mapuno yan. And yung concern po natin dati na maliit na bubong sa unahan ay binago na rin po. So ayan na po siya.
Good job!
Hello guys!
Mukhang gusto na talaga akong agawan ng trabaho nito. Anyway, so ito na po yung ating laboratory. At ito po yung bintana. So pagka-kolekta po ng similya, ipapasa dito. Ayan, so ipapatong na lang po yan dyan. And then dito po natin ipaprocess. Ano po? Then dito po tayo magpapalagay ng cabinet. Dito po sa taas ay hindi na. So yun po yung lalagyan natin ng mga gamit. And kaya nga rin po tayo nandito ay para silipin yung mga dumating na gamit.
Unboxing time!
And simulan na nga po natin ang unboxing. At ito nga po ang unang gadget ni Sir Dalmasio dito. So ito po ay microscope. Silipin lang po natin. Yan, para siyang ultrasound din. Meron din siyang attache case. Ang mga suppliers po na pinagkunan natin ay from Jada and Skippers. Ano po? So siguro ito po ay Jada. Ayan, so ito po ay microscope na may monitor. So ito po yan. Pero hindi na po muna natin ngayon i-set up dahil silipin lang po muna natin ngayon kung kompleto na yung mga gamit dito.
Wow, galing! Daddy sabi ko, wow, galing! Daddy, meron ako sabi. Unboxing time, guys!
Ah, phone lang ito. Gloves, ay wala pa tayong cabinet. Ito yung filter. Lalagyan sa cabinet.
Hello guys, unboxing!
Ay, mga pang-cabinet to.
Unboxing again, guys!
Hindi, hindi yan unboxing.
Wow, galing, guys!
Water bath.
Ano ba?
Then, ito rin po syempre yung ating damisaw at ito naman po yung rubber matting. Ano po? So, yung binubuksan ni Ken ay uh, nilalagay natin dito para hindi madulas yung barako pagsasampa. Kasi pag lagi po silang nadudulas, syempre matotrauma din sila at baka hindi na pumayag sa pagsampa.
Oh no!
So, importante rin po ito.
At ito na nga po yung ating rubber matting. So kapag po siguro hindi ginagamit ang ating mga barako ay pwede rin po namin gamitin as panlatag dito sa laboratory kapag kami po'y matutulog.
Wait, what?
Hello guys, dito na ako tulog.
Sama pa pala siya. And ito nga po magiging setup. Ito po yung water bath. Ito po yung magme-maintain ng tamang temperatura ng tubig at extender para po pag hinalo ang similya ay hindi po magkakaroon ng temperature shock. Ano po? So maiiwasan po natin ang pagkamatay ng mga similya. Then ito nga po yung microscope. Dito naman po natin sisilipin yung kalidad ng similya, kung buhay ba sila, kung musta ang kanilang motility, viability, and kung mayroong mga abnormalities. Then dito naman po sa space na to, sterilizer. Although wala pa po tayong sterilizer, medyo may kamahalan siya. Kaya tayo po ay magsosource ng medyo mas murang alternative. Ano po? So kahit yung mga drying rack na U V ang kukunin natin. So online na lang po tayo kukuha. And then ito naman po yung ref. So bioref po yan, hindi po yan yung normal na ref at ang minimaintain po niya na temperature ay nasa sixteen degrees Celsius. Yun po yung tamang temperatura para sa storage ng ating mga similya. Okay, and then ito naman. Yan, so wala po yan, panggulo lang talaga yan. So yan po muna mga kabaryo, and shoutout na po kay Sir Francis James Cuenta and sa owner ng Barbs A I na si Sir Brian Albert Barba. Ayan, thank you po for watching, and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and palagi po tayo mag-iingat.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.